Biyahe pagmamahal na nagbibigay saya, nagbibigay ngiti po kay Kuya Au. At syempre, sana mag-ingat po kayong lahat. At lagi ko pong sinasabi sa live man o sa pagbablog man na hindi po ako yung umaasa na suklian ng Lord ng siksik, liglig at umaapaw pa. Ang aking pong panalangin, kayo pong lahat na may mga gininto ang puso, ang bigyan po ng reward ng Lord ng siksik, liglig at umaapaw pang bukod sa blessing doon po sa inyong. Ayun, shout out po sa ating lahat. Maraming maraming salamat po nga pala. Shout out po naman natin si Ate Colleen. Yan, Ate Colleen, maraming salamat. Salamat po doon sa pangkape. Kay Mami Oli. Yan, Mami Oli, maraming salamat. Ito po at ito na po yung inyong munting pagmamahal kay Kuya Au. Unang-una po, nagmimerienda tayo sa gabi. Maraming chichirya. Ayan. Ito po. Maraming chichirya po yung ating, ayan. Mamaya ko na po itatabi sa tulugan. Dahil pagkagabi po na habang nagpupuyat po tayo, eh, kailangan may ngimangima, may nginunguya-nguya. At eto rin po, pakita ko po, meron pa tayo. Ito po, pagmamahal din po ni Mami Oli at ni Ate Colleen. Hindi ko na natin, ito po, pinabili ko po lahat, pinatodo ko. Nakabili tayo ng mga gulay. Ito, ayun pa po yung gulay, kamote, sibuyas, saging, okra, tsaka po tofu. Ito, kalamansi, tsaka pipino, kamote. Tapos po, ito pa po yung ano, dahil payo po ng ating mga mami, masyado ako nasosobrahan sa kape. Hindi na po ako nakakatulog sa gabi. Ito, meron naman po tayo isang box. Ayan, pakita ko po sa inyo. Ito po, puno. Siyempre, meron po tayong mga asukal. Meron po tayong Milo. Ayan. Ano po ba ito? Ayan, may gatas. Hindi po makakilos. May Milo ulit. Ano ba? Ayan, tapos, maraming tinapay. Ayan, maraming tinapay. Oh. Ito po. Tapos po, Milo, asukal. Iayos ko na lang po ito mamaya. Ayan.
Tapos po, ito nga po, meron tayong para sa pagpupuyat. Dingdong, Hayho, Boy Bawang, Nagaraya. Ayun po, yung ating pong panlaban sa puyat. At paano ba? Ito po, ayan po yung ating binili. Ilan ba? Pinabili lang po natin inutos, Milo gatas. Try ko po na, ito pang isang buwan po ito, tigti 30 pieces. Tapos tinapay, asukal, chichirya, ayun. Tapos, ayun po, may gulay po ulit tayo doon. Meron din dito. Meron din po dito. Ayan. Ayan, kaya maraming maraming salamat po. Ate Colleen, salamat po doon sa pangkape. Mami Oli, maraming salamat po doon sa na-appreciate nyo po yung pagpupuyat ni Kuya Au. Maraming salamat po. At ayun, sabi nyo nga po, sabi ng lahat, sa mga nakikilala po ni Kuya Au ng mga mamis ngayon, mga ates, kahit papano yakapin ko yung aking sarili. Kaya eto po, bawat pag sinabi nyo po sa bawat pagmamahal po ninyo na Kuya Au, sa'yo muna yan, masigit mong kailangan yan. Ayun po, kung ano man po yung aking madalas na ginagawa o madalas na gaya po sa pagkain, mahilig tayo sa gulay, mahilig sa kape, pero parang nasobrahan na rin tayo sa kape dahil hindi na po ako nakakatulog halos. Na-appreciate po ng ating mga mami yung ginagawa ko po na pagpupuyat. Doon po sa ginagawa nating biyahe pagmamahal. Sana kahit paminsan-minsan po makalabas ng bahay si Kuya Au at makalanghap ng sariwang hangin. Ngayon, Mami Oli, meron tayong pipino, kalamansi, kalabasa, saging, sibuyas, kamote, okra, tofu, tapos may Milo gatas, tinapay, meron, tsaka iba't ibang klaseng chichirya panlaban ko sa pag-inaantok. Tapos ayun, pagka ibinidyo ko lang po ito dahil para po makita po ng ating mga mamis, tsaka po ng ni Ate Colleen na sa sarili ko po ginastos yung inyong pagmamahal, yung inyong pong munting pinaghikas kay Kuya Au. Ginasta ko po para sa sarili ko. Hindi ko po muna, kamuntik na po na i-share ko sa iba. <laughs> Pero maalala ko, magtatampo po kayo sa akin pagka ginastos ko para sa iba. Pero ganun pa man po, sabi ko nga po, patiktik na uli yung kapit asukal ko. Pero marunong po ang Lord, marunong, marunong. Talagang kumikilos po siya sa buhay ni Kuya Au. Patiktik na po yung asukal. Ayun, yung Nescafe stick natin pa, konti na. Nang kumilos po ang Lord, hinipo po yung ating mami, si Mami Oli at saka po si Ate Colleen. Ayan, marami po tayo uling gulay ngayon.
At nag-upgrade po tayo ngayon. Kung noon, umaga, tanghali, hapon, gabi, kape po yung aking iniinom. Ngayon po, eh, maggagatas, magmamilo. Ito po. Diba? Hindi ko na po, ala, ako lang din po nagbibideo sa sarili ko. Kung yayakapin po natin, paano ba? <laughs> Para makita po ng lahat. Ayan. Nakakahon po siya kasi. Yung kaya ko na lang pong hawakan. Oh. Tapos ayun pa po yung balot-balot po na chichirya. Iba't ibang klaseng chichirya kasi sa gabi. Hindi naman po ako nagra-rice. Bihira akong kumain ng kanin. Kaya pag sa gabi habang nagpupuyat, pa isa-isang piraso po nito. Ayan. Ano po ito? Madami. Yun. At tapos, ayun, may gulay. Siyempre, kailangan, kung kumakain man ako ng maalat, kailangan meron din pong gulay. And then may kalamansi tayo. Pwede ko nang gawin kalamansi juice, di ba? Kaya ayun po, maraming maraming salamat po. Mami Oli ulit, paulit-ulit na po ako, pero maraming maraming salamat, Mami Oli. Ingat ka po sa pagdadrive, ingat po sa trabaho, at kamusta niyo po ako kay Daddy Brian ng Canada, hello po. At eto, pawis-pawis na si Kuya Au. At syempre, shout out rin po natin si Ate Colleen. Yan, Ate Colleen, shout out sa iyo at maraming salamat. At sabi ko nga po, tinanong ko rin po kayo doon sa may pa-GCash niyo po kay Ate Mary Ann. Maraming salamat po. Hindi ko man po sila pa nakokontak dahil mahirap ang signal. Andito pa po sa GCash number ko yung po, pinorward yung pagmamahal para kay Ate Mary Ann ng Samar, Calbayog, Samar. Hahayaan ko lang po muna siya sa GCash pagka may contact na po ako doon sa lugar nila, po-forward natin agad-agad. Yon, at tapos idinamay mo pa po ako. Kuya Au, pangkape mo. Kaya nag-upgrade po si Kuya Au sa pagmamahal po ni Mami Oli at ni Ate Collins. Eh, magmamilo at maggagatas po si Kuya Au. Siguro magkakape ko ting umaga lang o ting magising. Yan po, nagwi-wheelchair. At maya-maya po, eh, bibiyahe na rin po tayo. Ay, bibiyahe. Maliligo pala, maliligo. Maya-maya, maliligo naman po para mapreskuhan. Ayun, at naggaling po tayo sa nag-live si Ate Au Au, naka yellow hair. Tinanggal, hindi po muna natin, tinanggal na po natin dahil sobrang init. Kaya So yun, sabi ko nga po doon sa ating mga maming nakikilala ni Kuya Au at may mangilan-ngilan na po tayong daddy. Tapos mga ate, mga kuya sana, hanggang sa mga bunso, sana po suportahan po ninyo yung biyahe pagmamahal na nagbibigay saya, nagbibigay ngiti po kay Kuya Au. At syempre, sana mag-ingat po kayong lahat. At lagi ko pong sinasabi sa live man o sa pagbablog man na hindi po ako yung umaasa na suklian ng Lord ng siksik, liglig at umaapaw pa. Ang aking pong panalangin, kayo pong lahat na may mga gininto ang puso, ang bigyan po ng reward ng Lord ng siksik, liglig at umaapaw pang bukod sa blessing, doon po sa inyong kaligtasan o kalakasan po ng inyong katawan na huwag po kayo tatamaan ng anumang karamdaman para po magtuloy-tuloy ang trabaho, magtuloy-tuloy ang hanap buhay, at maituloy po yung pagiging gininto ang puso. At si Kuya Au naman po, eh, babalato na lang po ako sa inyo, di ba? Kaya maraming maraming salamat po. Itong isang box po nating tinapay, gatas, asukal, tsaka dalawang supot na chichirya na may mahal na rin po yung mga chichirya ngayon, ano? Chick Boy, Nagaraya, Boy Bawang, Dingdong. Sari-sari po ito, kaya lang sana, bagay malakas naman po akong uminom ng tubig. Sabi kasi nila pag madalas kang kumain ng chichirya, eh, delikado ang kidney. Ako naman po malakas mag-water therapy naman ako. Tapos, hindi man ako nakain ng kanin, puro gulay, kamote, patatas. Yun po yung ating kinakain. Kaya sa uulitin ko po ulit na maraming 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 salamat kay bago pa naman po nating kaibigan o bago pa lang po nating alanganin pong tawaging mami na si Ate Colleen kasi batang-bata pa po siya pero nagniningning yung kanya ding puso. Tapos kay Mami Oli ng Canada, Mami Oli, salamat po. Ako po'y nagsusupport lang po sa inyong live. Nagtatawanan po tayo sa inyong live at ako po'y umakyat sa inyong live. Hindi naman po ako manganganta. Pero happy po ako dun sa live ninyo dahil request po ako ng request. Kinakanta po ninyo yung mga request ko. Hindi ko po inaasahan yon na Kuya Au, i-check mo yung messenger mo. Nung pala, meron palang blessing na na-receive si Kuya Au. Ayun, Mami Oli, sana po huwag ka rin magsasawa. At syempre po, Kung ano po yung sabihin po ninyo, gagawin ko po. At kung sinabi niyo para kay Juan yan, kay Juan. Kung para kay Pedro, kay Pedro, hindi ko na po gagawin yung katulad ng dati. Yung pati yung kay Juan, binibigay ko pa rin kay Pedro. Kaya pag uwi ko ng bahay, nga nga, doon po ako nagkamali talaga din. Kaya nagsawa po yung ating mga ninang, ninong, mga kaibigan sa mundo ng YouTube. Kasi yung tulong nila para sa akin, ipinamimigay ko pa rin. <laughs> Yun po yung maling-mali kong nagawa na nakita po ng ating mga kaibigan na parang hindi ko mahal yung sarili ko. Pero ngayon, happy po ako dahil unti-unti ko na pong binabago din yung aking paniniwala na kailangan isama ko sa biyahe pagmamahal yung sarili ko at yung aking kalagayan. Hindi po pwede yung kabud masaya lang ako. Tulad niyan, nagkaroon tayo ng sugat, nagkaroon ng konting problema. Wala akong matakbuhan na Kuya Au kasi hindi ko dinamay yung sarili ko sa biyahe pagmamahal. Pero ngayon po, sa bawat sasabihin niyo po na Kuya Au, sa'yo muna yan, Kuya Au. Sa pangangailangan mo muna yan, susundin ko po kayo. Gaya po ngayon, kaya po matibay sa antok si Kuya Au. Isang basong malaking kape, tapos may chichiryang katabi. Kaya feeling nawawala po yung antok ko. Ngayon pong naubos na yung aking pong chichirya at kape. Paubos na pala, hindi pa naubos. Naka-receive po tayo ng biyaya galing po kay Ate Colleen at saka po kay Mami Oli. Kaya maraming salamat po. Salamat po sa mga mami po natin. Shout out po. Mami hello, Mami Gasi. Sa mga mami po natin dyan. Sa Team Lutang kay Mami Janet. Sa grupo po, Team Lutang. <laughs> Shout out po. Makulit po si Kuya Au sa live nyo, di ba? Ayun, tapos shout out po natin yung mga hindi man pa po natin, hindi ko, nasisilip lang ako sa kanilang mga channel, sa mga dating kaibigan, pero no hard feelings na rin po na yun po'y dumaan na kahit papano po, yun po'y nangyari na. Ako po'y humihingi pa rin po sa inyo ng kung bakit, kung nagtampo man po kayo sa akin, sumama man ang loob niyo po sa akin, ako po'y humihingi po ng maraming maraming pasensya na po, maraming maraming sorry po sa mga hindi niyo nagustuhan sa pag-uugali ko. Ayun, at marami pong salamat. At eto po si Kuya Au, hanggat nabubuhay, hanggat may hininga, yung alam pong mabuti ni Kuya Au, yun pa rin po yung gagawin ko. At ito na po ako. <laughs> Maaari pong Maaari pong ano, mabago siguro, pero ito pa rin po yung Kuya Au na kahit paano nagkakaroon po ng saysay yung aking buhay. Ayun, dun po sa shoutout ko lang po si Ma'am RB ng Laguna. Ayun, Ma'am RB, wala pa pong nag-share ng blessing about do sa video nyo po sinend sa akin. Siya po may sakit na colon cancer na naglalambing po sa channel ni Kuya Au at sa ating mga manonood. Pang-ultrasound po yung kanyang kahilingan kasi ala po siyang asawa, single parents, 0-0 balance na rin po sila. Tapos po kay Ate Mary Ann ng Calbayog Samar, meron ka na po sa akin pambiling gatas galing po kay Ate Colleen. Sana may makontak po ako sa lugar ninyo, makausap namin si mama mo at Ate Mary Ann at mabidyohan ka sana po kahit na 3 to 5 minutes para yung mga mami po na nasendan ko ng video mo, hindi ko naman po in-upload, makita nila yung tunay na kalagayan mo at yung impormasyon nung pinagdadaanan mo nung inyong, dahil mama mo na rin nag-aalaga sa iyo. Yun lang naman po kasi ako naman po ano lang po, tuloy lang ako ng biyahe pagmamahal. Maaaring sa channel ko o sa mga sinasabi ko po o sa mga kaibigan nating mga mami, mga daddies, mga ates, kuya, maaaring hindi ko naman po pwedeng kabut kwento ko lang, kailangan may makita po silang katibayan na nananawagan po kayo, na bago yung video, na hindi po ano. At kung sakasakali man po, kung yung papalarin po na may mga kaibigan makapanood at mag-i-sponsor na gustong tumulong kay Ate Mary Ann, po pwede pong, kung okay lang po sa kanila, re-rekta na po sa inyo. Yung GCash number nyo po yung ibibigay ko sa mga gustong tumulong po sa inyo. Kaya para hindi na po dadaan sa akin. Para walang mangyaring hocus-pocus. Di ba? Yan, kaya hindi ko na po ito papahabain para na ako tuloy naka-live. Doon po sa inyo pong lahat, sa ating lahat. Ingat po tayong lahat. At eto si Kuya Au, kahit na sobrang happy, hindi po nasasayang yung pagpupuyat ko na pagsusupport ko sa ating mga kaibigan kasi hindi ko man po inaasahan na may blessing ako matatanggap ngayon. Hindi ko po, pero nalulungkot po ako pagka paubos na yung gulay. Kasi hindi po ako nagra-rice. Kailangan paghiga ko sa higaan, isang kalderong gulay na kahit ginisa, pinakuluan lang, okay na ako doon. Lagyan lang ng konting, minsan oyster sauce, ay sarap.
Ganun lang po si Kuya Au, pero sa puyat, napapagalitan ako ng mga mami, puyat ng puyat, pero kaya ko po yun, yun lang naman po yung tanging maisusupport ko, magpuyat. Wala naman po pa tayong nasasahod sa YouTube ulit. Gusto ko man din tumulong sa pamilya ko dito. Hindi naman din po ako nakakatulong kahit pang share sa kuryente at tubig. Hindi ako nakakapag-share. Kaya ayun, sana maintindihan din nila at naririnig nila ako ngayon. Sana sa ginagawa ko din, kailangan ko po, no, siyempre hindi na yung katulong ko po rin po sa aking channel para maihatid ng tama yung kung sino man po yung ating mga kaibigan or mga mamis, mga daddies na magtitiwala po kay Kuya Au para mag-share, yung share po nila, ma-share po natin sa iba. Ayun, at nagpapaalam na po ako at umaagos na yung pawis. Nag-live tayo kanina, medyo nabitin, kaya humaba na naman yung ating pagbablog. Ayun, salamat po, salamat po, salamat po. Mami Oli, at saka po kay Ate Colleen, salamat po ng marami. At tapos, ayun, paano ko po bang ikukwento? Basta po, salamat po ng marami at dito po sa ating pong blessing na na-receive. Galing po kay Ate Colleen at kay Mami Oli. Marami pong salamat, salamat. At sana huwag po kayong mapapagod na magpasaya po ng ating kapwa katulad ni Kuya Au na lubos niyo po akong pinapasaya sa kayong pong mga mami, mga mami ko po diyan. Mukhang di hamak matanda ata ako sa inyo, pero hindi po tayo nakakalakad at wala nang posibilidad na maging daddy si Kuya Au. Kaya kahit mas bata sa akin or ano, mami po ang itatawag ko po sa inyo dahil wala akong ala ng posibilidad na maging tatay si Kuya Au. Dahil sa kalagayan po, sabi ko nga po, yung kung alin yung nakikita nyo, ayan, hanggang dito lang po yung may pakiramdam. Pababa, wala na. Kaya papaalam na po ako at God bless po sa ating lahat. Mami Oli, Ate Colleen, salamat po. At aabangan ko po yung taga Calbayog Samar na i-accept yung message ko para maipa-GCash ko po sa kanila yung pagmamahal po ninyo at sa mga magmamahal kay Ate Mary Ann. Sobrang layo niya pero yung unti-unti po nating kung sino man po yung ihipuin ng Lord na magpa-GCash para kay Ate Mary Ann, eh, hayaan lang po natin sa GCash at pag nakontak ko yung kung sino yung pwedeng padalan po doon, papadala din po natin ora mismo. Paano po? Maraming maraming salamat po at ingat po tayong lahat at salamat po sa ating Amang nasa langit.
Yung ang galing po, talagang kumilos ang Lord. Patiktik na po yung kapit asukal ko. Ito, totoo po ito. Paubos na rin yung chichirya kong gabi-gabing nilalantakan. Akalain niyo po ngayon, may pang isang buwan tayong gatas. Kaya po, bye-bye po. Yung chichirya, hindi ko po alam kung tatagal kasi sa gabi po, minsan nakakadalawang balot akong chichirya. Paano po? Marami pong salamat at salamat. Ayan po si Kuya Au. Ayan po, babay-babay po at ingat po tayong lahat. At syempre, lagi po tayong tumawag sa ating Amang nasa langit. Surgado po, magiging masaya po tayong lahat. Paano po? Maraming salamat po. Maraming salamat. At bye-bye po.
Young ones, but we live for, we die for, we live for forever. Young ones, but we live for, we live for, we live for.